Tignan nyo mga aso ngayon, Lods. Tumatawid na ng pedestrian ngayon. Buti pa ang aso, mautak. Kaysa tao. Yung isang kulukoy na rider na yun, oh. Hindi man lang pinagbigyan yung aso. Hindi makatawid, oh. Pagbigyan nyo na kasi. Bumabalik tuloy, eh. Hindi makatawid, eh. Mga aso ngayon dito, dyan na natawid. Pedestrian lane. Kupal kasi yung mga driver na hindi marunong makaunawa. Kaya doggy, takbo. No? Pagbigyan nyo na. Oh, di ba? Atawid na siya. Astig. Malabo lang ang camera ko at malamig. Ando sa kabila.